Good morning! So yun, isasama namin kayo papunta sa aming tahanan. Kasama natin si Jalo and si Jaco. Not sure if it's Jaco or Mutya. So sumama siya, siya na sa namin ng kusa. Yan. And then, no, nakakamiss talaga itong lugar na ito. Oh, alam mo yung childhood memories. Nandito lahat, yung iyakan, awayan namin magkakapatid, nandito lahat, be. So, ayan, kahit naulan talaga, nadadamay pa si Jello sa aming kalokohan at ka-anuhan today.
Sige, lakad lang ma'am. Diretso lang.
So, yeah, kahit naulan, dala-dala namin siya. Super duper nakakapagod. So, ayan. Let's drink the water every day.
Jello.
Yan, si Jello for the go. Kakayanan natin. Daw, be. Charis. Kala mo ng pagkalayo-layo, diba? So, ayan. Ang ganda lang pagmasdan ng mga paligid. And, of course, ang ating supportive father and brother. Samahan tayo sa mga kagustuhan natin sa buhay, be. Kahit maputik yan, lulusungin natin yan. Lulusungin? <laughs> Grabe sa lusong, diba? So, ayan, shout out sa ating mga farmers. Found this beautiful flowers that now it's a wild grass, I guess. And ah, so beautiful. Wala lang, ganda lang. Okay, for the go, takbo ang persons kasi nga, super duper na ulan. <laughs>